Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Binibining Sheila Relano at ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang tamang paraan ng pagbasa ng maikling kwento.
Ang pagbasa ng maikling kwento ay ang proseso ng pag-unawa at pagdama sa nilalaman ng isang kwento na maikli lamang ngunit naglalaman ng buo at malinaw na kaisipan. Sa pamamagitan ng pagbasa nito, natututo ang mambabasa ng mahalagang aral, nakikita ang mga tauhan at ang kanilang mga karanasan at nahuhubog ang imahinasyon at damdamin. Mga elemento ng maikling kwento. Tauhan, mga gumaganap sa kwento. Tagpuan, lugar at panahon kung saan naganap ang kwento. Banghay, pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Suliranin, problemang kinakaharap ng pangunahing tauhan. Kasukdulan, pinakamataas na bahagi ng kapanabikan sa kwento. Kakalasan, unti-unting pagbaba ng pangyayari matapos ang kasukdulan. Wakas, pagtatapos ng kwento kung saan nalulutas ang suliranin. Aral o tema, kaisipan o mensahe na nais ipabatid ng kwento. Ang kwento ng matalinong munting bubuyog. Isang araw, may isang munting bubuyog na lumilipad sa isang hardin. Napansin niya ang isang bulaklak na nakayuko. Lumapit siya dito at tinanong, "Bakit ka nakayuko, bulaklak?" Sumagot ang bulaklak, "Nalulungkot ako dahil wala nang pumapansin sa akin." Nag-isip ng paraan ang munting bubuyog para mapasaya ang bulaklak. Tumawag siya ng kanyang mga kaibigang bubuyog at sama-sama silang nagtipon sa bulaklak. Natuwa ang bulaklak at muli siyang tumayo ng tuwid. "Maraming salamat, bubuyog," sabi ng bulaklak. "Walang anuman, bulaklak," sagot ng bubuyog. "Lahat tayo ay dapat magtulungan at magpasaya sa isa't isa." Ngayon, alam niyo na kung paano magbasa at unawain ang maikling kwento. At doon nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli. Paalam!